Totoo yung mga sinasabi ni, ano, ni B B M. Mag-alaga ka ng, ano, mag-alaga ka ng sisiw. Makaharvest ka na kaagad ng itlog. So, totoo pala yun, guys. Kahit magtanim ka, nakaka- Uy, nakaharvest na ako ng, ano, itlog. Oh, nakaharvest ako ng itlog sa farm ko. Nag-alaga ako ng sisiw. Ng itlog na kaagad. Oh, yan, sinasabi ko sa inyo, guys. Ito yung mga sinasabi ni, ano, ni B B M. Mag-alaga ka ng, ano, mag-alaga ka ng sisiw. Makaharvest ka na kaagad ng itlog. So, totoo pala yun, guys. Kahit magtanim ka, nakaka-harvest ka na kaagad. So, ayan. Oh, legit yan, guys, oh. Galing sa farm ko, nangitlog na kaagad yung sisiw kong manok. Biruin mo yun. <laughs> Hindi pa siya naging inahin. <laughs> Sisiw pa lang, nangitlog na yung <laughs> sisiw ko. Oh, nakaharvest na kaagad din, eh. Oh, sabi ko nga sa inyo, yung mag-alaga din kayo ng ano, sisiw para makaharvest kayo ng itlog. O, kagaya nito, mahal pa naman ang itlog ngayon. Magkano yung isa? Magkano yung isang itlog? Sampu ata? Oh, ito, hinarvest ko lang sisiw, walang inalagaan ko ng itlog na kaagad. Ah, subukan nyo guys, mag-alaga ng sisiw, mangitlog ng ganito karami. At maya-maya kayo nakaka-harvest ng itlog. Oh, ayan. Yan, ikaw ba? <laughs> Lama-lama lang mo si Bibi. <laughs> Tumalsik tuloy yung cellphone ko.
चल्छ क्या।